Okay lang.
Kailangan nakahawak yung cellphone sa harap.
Kahit saan.
Ayun. O, sige, start na.
Morning guys! Ah, ang gagawin namin guys ay mag-spray kami ng foliar para sa aming tanim na dalandan.
Morning guys.
Tapos na kami sa kalamansi.
Pulyar.
Nasprayan ko na. Ngayon kasama ko si Bunso. Dalawa kami. Bunso, go!
Hello. Ayun, mag-i-spray kami ng pulyar, papabunga ng halaman. Papa...
Bagong gising si Bunso.
Bagong gising.
<laughs> Tagpi! Morning, Tagpi!
Oh. Ito. Nakauna to? Hindi pa.
Di pa? Dito na natin i-on.
Dala kami pandilig.
Sona! Ang aming si Sona, may lahi palang ano guys. May lahi po siyang golden. <laughs> Golden kohol. <laughs> Golden retriever guys. Kaya medyo malaki siya. Malakas kumain. Ito guys ang aming electric pump. Nasira pala ang aming solar. Kaya electric na gamit namin. Pero aayusin din namin yung solar kasi malaking tulong din siya. Didiligan namin guys ng foliar yung aming ano, dalandan. Nasprayan ko na yung kalamansi. Ito kaya Bunso. Sprayan mo Bunso.
On mo, on.
Electric pala tong aming ano, spray. Huwag mo nang isabit. Huwag mo nang pindutin yan kung isasabit mo.
Ha?
<laughs> Mababasa tayo. Bitawan mo, ayan. <laughs> Pag nag-spray daw guys is dapat nasa ilalim ng dahon. Dahil yun daw ang bumubuka pagsapit ng mga eight to ten o'clock ng umaga. Sa ilalim ng dahon. Yung sprayan lang namin guys, yung na-harvest na yung bunga ng dalandan. Yung mga walang bunga.
Pogi yung taga-spray ah. Parang santo yung buhok. <laughs> Parang santo yung buhok. May mga halo guys na langka dito yung farm.
Hindi mo naman ako nakukunan eh.
May bumibili rin dito guys ng langka. Ayan, ang daming bunga guys oh. Bala kong igulay ito oh. Sa abot lang guys, mababa lang. Oh. Ito ang aming papaya. Hinapay ni Christine. Pati yung ano guys, may mga halo din pala rito. May mga halo po na ano, guyabano. Itong guyabano humapay din oh. Ang laki. Uh, sumandal sa kubo. Tara bunso, doon tayo sa dalandan.
Tagdalandan.
Doon yung bagong tanim.
Tanta natin.
Ayan pa, ayan pa. Plano pa yan konti.
Wala pang bunga yun. Pabubungahin natin.
Hindi, nakabawasan na yan eh. Nag-harvest sila kahapon. May nag-harvest pala dito guys kahapon. Sana kinunan ko ng video, wala sa isip ko, sayang. Pero pinili lang nila yung malalaki. Up. Yan guys, yung nabali na langka. Pinitas ni Christine. <laughs> Dito na Toto. Saka na yan Toto. Ito na lang bagong tanim. Guys, sprayan namin ng foliar yung bagong tanim. Pampabulas raw to ng halaman. Toto, dagdagan mo. Dagdagan mo yung spray. Up, gano'n. Ito. Ito, ito. Hindi, steady mo lang, huwag mong ipalayo. Para hindi sayang yung spray. Steady lang, gano'n. Steady lang, kasi lalayo pa ron.
Ay na si Bunto.
Padiretso muna tayo roon. Pababa.
Oh, pulyar yan, pulyar.
Pulyar na may halong calcium, guys.
Baron. May halong baron. one percent.
<laughs> Baron o boron?
Calcium fifteen percent. Boron.
Yan to to spray mo.
Baron guys there.
Electric tong ano namin guys. Ah, uh, sprayer. Hindi na kailangang bombahan ng hangin. May sarili siya. Ito na muna. Ay, unahin na muna natin ito, to, to. Para ano. Ito. Ayan palang overlooking guys. Mali na naman ako. Ayan pala guys ay Mount Makiling. Balilikod kami guys ng Mount Makiling. Pag doon ka sa kabila, doon ba na yung San Pablo? Malaking bundok siya guys. Kasi ang Mount Banahaw doon pabanda guys. Bandang Lucena kasi roon. Quezon. Ito guys, boundary lang to ng Padre Garcia. Sa unahan guys, Padre Garcia na. Malapit lang kami sa Padre Garcia. Toto. Ito, toto. Lakas ng hangin.
I-ano mo yung video. Ipindutin mo sa gilid.
Bakit?
Para kita mo yung view. Ayan, yung sa harap. Gilid. Ayan, continue na ulit. Ayan, huwag mo na pindutin. I-post pala yun, post. Continue na ulit. Sorry, sorry, sorry.
Ganyan lang, pag ganyan lang.
Oh.
Tara. Ito, toto.
Sorry, sorry, na-post.
Oo. Kaya mo na.
Post pala yun, kala ko yun yung harap yung camera.
Post lang. Wag, wag mo lang, wag mo nang igalaw. Wag mo nang ipaikot. Dito lang toto, isang linya muna para sigurado. Wag, isang linya lang muna para sigurado may sprayan lahat. Pababa lang para at least pababa. Ayan. Taas. Mga dalandan to guys. Bata pa. Baka ilang buwan pa lang to. Hindi lang gaano naalagaan kaya yung iba may kumakain na uod guys, yung ano ba yon, caterpillar. Lakas niya umubos na ang dahon pagka nangitlog yung paro-paro. Ang ganda ng Mount Makiling guys oh. Doon banda guys sa ang ano, Banahaw. Ay, Banahaw, Tagaytay. Pagka sunset guys, kita rin dito ang sunset ng Tagaytay. Doon sa banda guys, Tagaytay. Ayun ang Mount Makiling pala yun guys. Parang baba lang to ng Mount Makiling.
Parang, parang may rainbow sa ano ah, sa tubig.
Medyo open to rito guys kasi dati pinagtaniman to ng gulay. Nilagyan na lang namin ng kalamansi.
Ayun oh. May rainbow sa tubig.
Toto, dito tayo simula. Toto, pataas ron. Dito, dito. Marami nagsasabi na ano, maganda rin daw kung kalamansi na lang itinanim. Maganda rin daw guys ang kitaan sa kalamansi. Tapos halos araw-araw siya namumunga. Ito na, Toto. Marami rin to guys, two hundred. two hundred puno. Pero siyempre may patay din. Sa sobrang init. Baka mga limang piraso. Ito guys, oh, may patay oh.
May rainbow sa tubig ah.
Oo. Ito, to, to, sprayan mo. Inisprayan namin guys yung walang bunga na dalandan. Yung mga natanggalan na ng bunga. Hindi raw pwede sprayan pagka may bunga pa. Baka maapektuhan yung bunga. May mga namatay rin guys na dalandan sa sobrang init. Kasi pinagpuputol yung mga nyug dito. Ang daming nyug guys oh. Dapat sana may kaunti ring shade ang dalandan. Parang mga lansones din siya o kaya kakao. Kailangan may shade. Ito guys oh, patay. Sobrang init. Patay na to guys.
Nadali ni El Nino. Oh. Pinanggagatong na lang namin to guys. Maganda siyang panggatong. Pag nagluluto. Toto, nasprayhan mo na yon. Tama na yan, Toto. Yun, Toto. Nasprayhan mo na. Okay na yan. Baka maubusan tayo. Huwag saka na lang yan. Tapusin na muna natin yung dalandan. Baka maubos laman yan. Toto, ito na muna ang dalandan. Unahin mo.
Oh, dito, dito.
Ito, yan.
Parang kumonti yung laman ah.
Ay, dali, bilis. Huwag mo na, spray muna. Puro itong dalandan na muna. Puro dalandan lang muna. Dito, dito, dito.
Uno.
Pababa tayo.
Tapos na yun eh.
Ay, di, doon, doon na lang. Yun. Dito, dito. Patayin mo muna. Naku, gumaan na ba? Sayang.
Wala, hindi. Wala nang uh, battery ata.
Hindi, pag magaan na, wala nang laman yan.
Oh, humina.
Ay, wala na. Wala nang laman. Ay, meron pa.
Konti.
Hayaan mo na.
Sobrang gaan.
Ay, ay, paubos na. Dito, dito, dito. Kukuhaan ko na lang. Ito pa.
So, kailangan may tubig siya para gumana yung makina.
O, kukuha ako. Okay, guys. Dito na lang namin tatapusin ang aming vlog, guys. Paalam na sa inyo. <laughs> Shout out po sa aking mga kababayan. Shout out din sa aking mga kaibigan sa District five. San Pascual po kami. Barangay six nine one. Che! Chairman Jason, shout out. Salamat sa suporta. <laughs> Kay Chairman Alex. Che! Morning. Dito na lang guys. Bunso, paalam.
Bye-bye guys.
Bye-bye!
Subscribe.
Ingat kayo lagi.
Bye-bye.